Inihayag ng Philippine Navy, P N, na nagsimula na ang pagtatayo ng dalawang karagdagang landing docks nito sa Indonesia.
Pinangunahan nina P N Vice Commander Rear Admiral Caesar Bernard Valencia, at Philippine Ambassador to Indonesia, Gina Jamolin, ang delegasyon na nakasaksi sa keel laying rites para sa ikatlong landing dock ng Navy, at steel cutting rites para sa ikaapat na landing dock sa shipbuilding facilities ng P T Pal Indonesia sa lungsod ng Surabaya. Isinasaalang-alang ito bilang isa pang makabuluhang milestone sa paggawa ng barko kasunod ng pagputol ng bakal ng ikatlong landing dock na ginanap noong Agosto taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, sabi ng P N sa isang pahayag. Ang pagputol ng bakal ay nangangahulugan ng pagsisimula ng pagtatayo ng barko habang ang paglalagay ng kilya ay tumutukoy sa pagtatayo ng gulugod ng barko. Ang mga prosesong ito ay hudyat ng opisyal na pagsisimula ng pagtatayo ng mga barko. Ang dalawang sasakyang ito ay magiging magkapareho sa Tarlac class landing docks ng P N ang B R P Tarlac, L D six hundred one, at B R P Davao del Sur, L D six hundred two, na hango sa Makassar class Landing Platform Dock ng Indonesia Navy. Ang pagkuha ng dalawang karagdagang L D ay bahagi ng Landing Dock Acquisition Project, L D A P, para sa P N na may aprobadong budget na five point five na bilyong piso na kasama rin ang Mission Essential Equipment, dagdag ng P N. Ang unang dalawang landing docks ng P N ay naihatid mula twenty sixteen hanggang twenty seventeen. Sinabi ng P N na ang acquisition ay inaasahang makabuluhang magpapalakas ng kanyang strategic sealift capability at mapahusay ang kapasidad ng mga tauhan nito lalo na sa humanitarian assistance at disaster response operations, kapag nakumpleto na. Sinabi ng P N na ang dalawang bagong landing docks ay magbibigay daan nito upang maging mas epektibo at episyente sa pagtupad sa mandato nito na protektahan ang teritoryong karagatan ng bansa.